So, hi mga katsa! This is Rammel and welcome back again to my YouTube channel. So, ayan po, naka-encounter na naman tayo ng isang napakahabang buhok. Dry at medyo may pagka-kinky naman siya konti. Anyway, rebonded ko po siya last 3 years, no? So, and then kung saan-saan siya na-assign, nag-work pala siya sa, ano ba yung work niya? Nakalimutan ko. Basta, ano, na-assign siya sa iba-ibang lugar. And then ngayon, na-assign siya ulit dito sa amin. Saka siya nagpa-rebond ulit. Sa loob ng 3 taon, ni ayaw talaga niya magpahawak sa ibang nagre-rebond. Sa akin lang talaga po siya daw magpapahawak. Kahit magbukangkang pa ng 100 beses ang buhok niya, basta ayaw niya ipahawak sa iba kasi nadala na daw siya. Ganun! O, diba? So, ngayon sa akin, buong puso niyang pinagkatiwala sa akin ang kanyang buhok. Ganun! And then, ayan, as usual, nakita nyo kanina, nilagyan ko siya ng ating step 1 sa ating A&W Strawberry Hair Rebonding Product. And then, hinugasan at nung natuyo na, ayan, inumpisahan ko nang naplantsa. At sa yung likod sa part na yan, kumpara mo kanina sa unang video natin, no? Sobrang kintab po talaga yan, mga katsa. Ayan, step 1 pa lang po tayo, mga katsa, no? Yan ang ating kinalabasan ng ating A&W Strawberry Hair Rebonding Product, mga katsa. Sobrang haba po talaga ng buhok niya. And then, ang pinagawa niya po sa akin ay rebond with hair cello wax. Yan. So, suki ko na po talaga siya. Sobrang suki ko na po talaga yung customer na yan. And then, ayan na po, malapit na po tayong matapos sa ating step A. Yan. Then, after nyan, mga katsa, as usual, proceed tayo sa ating step B or step 2 ng ating hair rebonding product, no? At sa step 2 po, doon na po natin ihalo ang ating hair cello wax, mga katsa. O, diba? So, ayan. O, sobrang ganda po talaga, mga katsa. Shine na shine. Hindi pa po yung naka-step 2, step 1 pa po lang siya, mga katsa. Yan. O, diba? So, after nyan, mga katsa, nilagyan ko na po ng ating step B. Hindi ko na po pinakita. Kinat ko na yung video kasi masyado nang mahaba. And then yan po, tapos sa ating 20 minutes sa step B, hinugasan ko na po. And then, ayan, sa nakikita nyo po, sinusuklay at binoblower ko na po. And then after that, mga katsa, yan na po ang panghuling part ng ating hair rebonding, no? Yan po ang last part. And then, ayan, kasalukuyan nag-umpisa na po ako sa ating pagplantsa. Yan, oh, di ba? Doon ako sa kabilang side nag-start kasi sabi ko para tuloy-tuloy na, nakimarites pa. Ayan. Oh. So, yan na po ang ating A&W Strawberry Hair Rebonding Product. Ganyan lang po siya, mga katsa. Ayan. Sobrang nagustuhan niyo po ang ating trabaho, no? So, Yan po, yung mga bago pa po sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at paki-click na lang po ang ating bell button para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong video, no? Sa mga gustong matutong mag-rebond, ayan po ang ating hair rebonding tutorial, mga katsa. Ayan. O, di ba? Yan, patapos na po eh. O. Suki ko na po talaga yan siya. Yan po. So, thank you so much, gang. At sa loob ng 3 taon, hindi ka po nagpagawa sa iba. Sa akin ka lang po talaga. Sana all. O, di ba? So, yan po. Thank you so much. Maraming salamat po. Ayan. O, di ba? Sobrang ganda ng kanyang hair. See? Yan po ang ating A&W Strawberry Hair Rebonding Product. Ayan po, mga katsa. Oh. Pak, may pa-slow mo pa yan. Oh, di ba? Saka pa. So, yan. Thank you so much. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye. Don't forget to share. Paki-share na lang po. Thank you so much. Yan. Okay. Maraming salamat po.